Hi guys! Magandang hapon! For today's video ay magliligpit na ako sa aking higaan at kagigising ko lang. Ang sarap ng tulog ko. Fairness. Dahil nung isang gabi hindi ako nakatulog. Magligpit muna ako dito. Tingnan nyo, bahala na kayo dyan sa kalat ko. Hindi na ako naglilinis kasi lilipat na rin naman kami. So, ayan. Hindi na ako maglilinis. Saka na ako mag magtupi dyan pag maka ano na. Hayaan nyo na lang yan ha. Huwag nyo nang ano, pansinin dyan mga kalat-kalat. Tamad na ako maglilinis. Sarap sana magkatakantahan na yan. Kasi wala ko load. Sponsor naman kayo dyan sa load. Load eh. On-load ako ngayon. On-load. Ligo na rin ako. Pagkatapos magluto, pupunta pa ako ng palengke. Mag, ano ko, bibili ako ng gulay. Gulay na naman ang ulamin namin ngayon. Budgetin ko yung isandaan. Isandaan na lang yung pera ko. Hirap mag-budget. Walang pera. Ay! Nalaglag pa siya. Ay, kami ako. Gusto pa ay. Kompostura, ay, kadima oh. Uy! Bye!